Ito guys, may ilaw na naman na napundi. Papailawin natin ulit ito. So ayun na nga guys, binuksan na. Ayun guys, bali ang gagawin dyan, hahanapin yung napunding lead. So kung wala kayong tester guys, pwede yung wire. Yan, makapal yung wire para hindi kayo makuryente. So ganyan guys, hahanapin nyo lang yung napunding ano niya, yan, lead niya. So ayun nga guys, yan yung lead niya na napundi. So lagyan ng marker yan para hindi malito. So ayun na nga guys, kaskasin na natin yung napundi na LED. Kung wala pala kayong panghinang guys, yan, pwede na yung bala na stapler. Wala kayong magagamit na panghinang para dun sa ano, tinanggal na LED. Pwede na yung ano, yan bala na yan sa stapler. Tapos lagyan nyo pala ng ano yan guys, pandikit. Yan. Bale yung ano niya, scotch tape. Tsaka lagyan ng glue yan para dumikit talaga. Ganyan lang guys, basic lang yan pag wala kayong mga magagamit na panghinang. So ganyan guys, antayin nyo lang matuyo yun guys. So yan na nga guys. Pag nalagyan na guys, pag natuyo na, ibig sabihin okay na yan. Pwede nang i-testing yan. Yan guys. Diba guys, may ilaw na siya. Okay na yan guys. Pagkatapos niya guys, pwede nyo nang isarado uli. Ibabalik nyo na yung takip niya. So yan guys, thank you guys.